Buo na uli, oh. <laughs> Pwedeng pwede ko ng testingin.
Eh, teka, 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 sandali, baka, baka hindi pa tuyo yung mga nilagyan na pandikit yan.
Hindi, sabi nung gumawa, ano na raw ito eh. Good as new eh. Pwedeng pwede na to.
Hindi, hindi, sandali, alam mo, mas mabuti pa, hanapin na lang natin yung litrato para pag nahanap ko na at nasa akin na, eh uwi na ako sa Laguna. O, pagka umalis ako, tsaka ka, tumugtog.
Sige na nga.
Sir!
Oy. Ay, oy, pasok, pasok, tuloy.
Magandang araw po.
Ah, hello.
Magandang araw po.
Hi, Pepito.
Ah, <laughs> oh, napadaan ka.
Hindi ko nga alam kung bakit nandito kami. Ayaw niya sabihin. <laughs>
Hindi ikaw. Ikaw, bakit ka napadaan dito?
Ay, hindi, sir. Nandito po kami dahil dun sa nasirang saxophone nito.
What?
Mhm. Eh, sir, nahihiya po kasi ako eh, dahil alam ko na po mahal po yung repair niyan. Eh, nandito po kami para magbayad.
Babayaran mo?
Hindi. Babayaran mo.
What?
Teka, teka. Sino ba talaga magbabayad? Kung ikaw magbabayad, hindi ko matatanggap yan.
Ay, hindi po, sir.
Hindi naman ikaw nakasira nito.
<laughs> Hindi, hindi po. Kasi may ibibigay din po kasi akong pera sa kanya na sampung libo. Eh, naisip ko po, imbis na ibigay ko kay Tommy, ibayad ko na lang po dun sa damage. Yun naman po, sir, eh, kung tatanggapin niyo po, hindi naman po nakakahiya.
Teka, kung galing sa kanya, tatanggapin ko to.
Eh, sige po, sir, mauna na po kami.
Oo, oh, sige, sige.
Salamat po.
Uh, sige.
Pasensya na po.
Actually, hindi, I have something to say about that. And I have...
Bye! <laughs> Oh, Tay.
Hmm.
Alala mo yung sinabi mong hindi ako magkakapera dito?
Oo.
Ha? Anong tawag mo dito? Ang buhay parang kanta. Kailangan mo ng ilang mga bagay para mabuo. Dapat may tono, dapat may letra, dapat may tutugtog, dapat may kakanta. Ganon din ang buhay. Para maging maganda, dapat may tumutulong, dapat may sumusuporta. Kung wala yung mga yan, wala ka mabubuo, wala ka magagawa. Kung gusto mong may marating sa buhay, dapat handa kang tanggapin lahat ng tulong na pwede mong makuha. At pag may narating ka na, dapat ikaw naman ang tumulong sa iba. Hmm, Tay, ano? Sigurado ka, alis ka na.
Oo. Wala kasi magpapakain sa mga alaga ko eh. Sayang, hindi ko rin nahanap yung litrato.
Ay. <laughs> Oh.
Nakita mo rin pala eh.
Oo, oh, nakita ko yan nung unang araw pa lang na naganap tayo.
Nung, nung araw na yun, eh ba't di mo lang binigay sa akin?
Oo nga. Eh, sabi mo kasi hanggat di mo nakikita yung picture, hindi ka muna alis, kaya tinago ko.
Ano?
Huwag ka mag-alala ito eh. Dadalaw-dalawin naman kita rito eh. Lagi.
Ah, lagi.
Oo.
Sabi mo yan, ha? Eh, pero susunod, mag-text ka naman para masundo kita.
Oo. Oo naman. Eh, binili na ako ng bagong cellphone ni Elsa eh.
<laughs> Sige.
<laughs> O,
Uh, oh, pa, alis ka na.
alis na ako, alis na ako.
Oh, sige. Di, di, sandali, sandali.
Sabihin mo, oh.
Bago ka umalis, uh, liga. Baka pwedeng pakinggan mo muna yung bagong inaaral ko na...
Ay, hindi, hindi. Ito, ito eh. Kasi baka maiwanan ako ng bus eh.
Hindi.
Sabihin mo sa kanila, lumakad na ako ha.
Sandali.
Oh, hindi na, hindi na.
O, sige. Ingat.
Okay.